Good morning, guys! Nasubukan nyo na bang maggulay ng bulaklak ng malunggay? At maliliit na bunga ng malunggay para siyang sitaw. Bulaklak. Oh. Ayan oh, ang dami. Ang dami, di ba? Oh. Gugulayin ko ito. Alam mo gagawin ko? Haluan ko siya ng century tuna. Ayan. Century tuna ang halo ko. Napagod ako. Naglinis ako ng halamanan ko. Hihimayin ko siya. Ito ay aking gugulayin. No? Kasi alisin ko yung magulang na. Pero kasama pa yung ano eh, oh. Yung mga bunga-bunga na maliliit. Ayan, oh. Mga bungang maliliit. Ah. Tanggalin natin siya sa tangkay. Masarap din to sa laswa. Kaso gigisahin ko siya sa century tuna. Tapos haluan mo ng ganito, oh. Malambot lang yan siya, oh. Hindi mo na kailangan himayin. Oh. Kasi mga bata siya. Malambot siya. Sama mo siya sa paggisa. Delicious. Masarap siya. Try nyo, guys. Maggulay. Mamaya, bibidyo ko ulit pagluto na. Salamat! Bye! Luto ulit tayo.